Hapones. Nagpadala ang papet na gobyerno ng mga sundalong Pilipino sa Korea noong dekada singkwenta, sa Vietnam noong dekada sesenta at setenta, at sa Middle East at Kampuchea noong dekada nobenta. Bumubuntot ang papet na gobyerno sa posisyon ng imperialismong U S sa kampanya sa ratifikasyon ng GATT W T O, pagbubuo ng Asia-Pacific Economic Cooperation at iba pang usaping pandaigdig. Pagsuporta ni Macapagal Arroyo sa gera laban sa terorismo ng kanyang among si George W. Bush, kasama na ang pananalakay sa Afghanistan noong two thousand one at Iraq noong two thousand three. Panunupil at panggigipit sa mga tinaguriang buhong na estado, pagdedeklarang foreign terrorist organizations, maging ang mga revolusyonaryong grupo o partido na nakikibaka para sa tunay na demokrasya at pambansang paglaya tulad ng C P P, N P A, N D F P.
Tatlong pangunahing paraan ang ginagamit ng imperialismong U S sa pagpiga at pagsasamantala sa sambayanang Pilipino. Kolonyal na kalakalan. Binibili ng imperialismong U S ang mga export ng Pilipinas sa napakamurang halaga at nagbebenta naman dito ng mga produkto sa napakataas na presyo. Sa kalakalang ito, laging lugi ang Pilipinas habang limpak-limpak namang tubo ang napupunta sa mga imperialista. Dahil laging lugi sa pakikipagkalakalan sa mga dayuhan, paulit-ulit ang deficit sa kalakalang panlabas ng Pilipinas. Palaging mas malaki ang gasto sa import kaysa kinikita sa export. Ang taunang deficit sa kalakalang panlabas ng Pilipinas ay patuloy na tumataas. Umabot ito sa pitong bilyong dolyar noong nineteen ninety-four. Para mapunuan nito, nangutang ang Pilipinas sa mga dayuhan at sa lokal na pribadong sektor. Patuloy at mabilis na tumataas ang presyo ng mga bilihin sa bayan dahil sa pagmahal ng mga import at pagpaparami sa export. Resulta ng huli ang kulang na supply para sa lokal na pangangailangan. Tuwirang pamumuhunan. Ang mga monopolyong kapitalistang U S ay nagtatayo sa Pilipinas ng mga sangay ng kanilang mga korporasyon o kaya'y nakikisosyo sila sa malaking burgesyang komprador. Sa ganitong paraan, napapaliit nila ang kanilang gastos sa produksyon, napapalaki ang kanilang tubo at lalo pang napapahigpit ang kontrol sa ekonomiya. Sinasamantala nila ang murang lakas paggawa sa bayan. May iba't ibang kaluwagan pa sila sa buwis at pagnenegosyo na ibinibigay ng papet na gobyerno.
Nakakatipid sila sa gastos sa paghakot ng mga produktong ibinebenta nila sa Pilipinas at kalapit na mga bayan. Taon-taon, dambuhalang tubo ang iniuuwi ng mga kumpanyang U S. Sinabi mismo ng Embahada ng U S sa Pilipinas na sa bawat dolyar na ipinapasok ng mga negosyanteng Amerikano, apat na dolyar ang inilalabas nila. Tiyak na mas malaki pa ang totoo. Ayon sa tala ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dalawa punto limampu't anim na bilyong dolyar ang dayuhang puhunang pumasok sa bayan mula nineteen seventy hanggang nineteen eighty-seven. Ang lumabas na kapital naman sa panahon ding iyon ay tatlo punto pitungput limang bilyong dolyar. Kaya may netong lumabas na kapital na mga isa punto labinsyam na bilyong dolyar. Pagpapautang.
Here, monkey, monkey, monkey.
Sadyang ibinabaon ng imperialismong U S ang Pilipinas sa utang. Mula sa pagpapautang sa Pilipinas, tumutubo ang mga imperialista ng malaking interes at nakakapagdikta ng mga kondisyong nagpapaluwag pa sa pandarambong at lalong nagpapahigpit ng kontrol nila sa bayan. Kabilang dito ang mga pautang para sa mga proyektong tuwirang pinakikinabangan ng mga empresang imperialista. Sa taong two thousand three, umabot sa limampu't lima punto walong bilyong dolyar ang utang ng Pilipinas sa mga dayuhan. Nang bumagsak ang halaga ng piso mula kwarenta y singko pesos kada isang dolyar patungong singkwenta y singko pesos, ay nadagdagan ng mahigit sa isang bilyong piso ang utang ng Pilipinas nang walang tinatanggap na perang inutang. Sa populasyong walumpu't dalawang milyon, ang bawat Pilipino ay may utang na mahigit tatlumpu't pito at limang daang piso. Bawat malaking pangungutang ng Pilipinas sa mga dayuhan ay may kakabit na mabibigat at makaisang panig na kondisyon. Mga halimbawa ng mga kondisyong ito ang pagpapababa sa halaga ng piso, liberalisasyon ng import, pagbibigay ng iba't ibang kaluwagan sa mga dayuhang namumuhunan, mabilis na pagpapataas sa mga buwis, presyo ng kuryente at tubig, at pagpapanatiling mababa ng sahod. Nitong huli, idinagdag na kondisyon ang deregulasyon ng ekonomiya. Itinatakda nito ang di pakikialam at pamumuhunan ng gobyerno sa ekonomiya. Kabilang dito ang pag-aalis ng subsidyo o suporta sa agrikultura at pagsasapribado ng mga korporasyon ng gobyerno.
Bukod pa, ginagawang fleksible ang mga patakaran sa paggawa. Ipinagbabawal ang mga unyon, pinalalaki ang bilang ng mga manggagawang kontraktwal, at pinapawalang bisa ang minimum na sahod.
Feudalismo ang sistema ng produksyon na ang pangunahing puwersa sa produksyon ay mga magsasaka at ang lupang binubungkal nila. Saligang katangian ng feudal na relasyon sa produksyon ang matinding pang-aapi at pagsasamantala ng uring Panginoong may lupa sa masang magsasaka. Sa sistemang feudal, ipinabubungkal sa masang magsasaka ang malalawak na lupaing pag-aari ng mga Panginoong may lupa. Pinagbabayad ang mga magsasaka ng napakataas na upa sa lupa.
Noong nineteen sixty-eight, may nakatalang humigit kumulang sa sampung libo't walong daang malalaking Panginoong may lupa. Nagmamay-ari sila ng mula limampu hanggang mahigit isang libong ektaryang lupain. Humigit kumulang tatlong milyong ektarya ang kabuuang sukat ng kontrolado nilang lupain. Mababa ito ng kaunti lamang sa kalahati ng kabuuang sukat noon ng lupang sakahan ng Pilipinas. Bukod dito, mas marami pang mga Panginoong may lupa ang nag-aari ng apatnapu't siyam na ektarya pababa. Ganito rin sa industriya ng niyog. Sa isang pag-aaral sa industriya, dalawampung porsyento lamang ng mga niyugan sa bansa ang pinaghahati-hatian ng tatlo punto apat na milyong magsasaka at manggagawang bukid. Samantalang ang walumpung porsyento ay pag-aari ng malalaking Panginoong may lupa. Laganap ang kawalan ng lupang pag-aari o kakulangan sa lupang sinasaka ng mga magsasaka. Noong mil nobesyentos otsenta y singko, apatnapung porsyento ng kabuuang bilang ng magsasaka ang mga kasama. Bukod dito, tatlumpung porsyento ang nagsasaka ng mga lupang publikong walang titulo. Ang natitirang tatlumpung porsyento ay nagbubungkal ng sariling maliliit na parsela ng lupa. Ibig sabihin, sa bawat sampung magsasaka,